Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulong ang puso't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, ikaw ang tiis, ang lihim ng pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ang hirap po pag nararamdaman natin kung gaano tayo nanginginayang ano, pero wala tayong magagawa. Yun talaga ang katotohanan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw Pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Alam niyo po, mga kapatid, ang hirap talagang isipin at hirap din palang kumanta pag yung alam natin po na yung kinakanta natin at binibigyan natin ng inspirasyon sa ating mga sinusubaybayan, love team na minahal natin. Ang hirap po pala, no? Na alam naman natin na talagang walang forever talaga pag love team lang po. Yung magkakatuluyan po talagang love team, iyan po ay bonus talaga dito sa social media. Ano po? Na nagsubaybay tayo na talagang hanggang dito na lang, hanggang wakas, wala po yan. Dahil wawakasan hanggat maaga. Di ba po? Kaya tayo move on, mga kapatid, na talagang nauunawaan ko ang damdamin nyo, lalong-lalo na talaga yung talagang nagmahal po dito sa Danjoy, ano? Kaya nakakatuwa nga po ang mga nangyayari na halos po hindi maintindihan ng karamihan, pero pinaiintindi ko po sa ating mga kapatid na sana po maunawaan niyo po, ano? At tayo po move on na wala pong mambabash po dahil yun talaga ang katotohanan. Ano po? Na hanggang doon lang, hanggang dito lang ang pagwawakas ng Danjoy. Thank you so much po dito sa dalawa. Masakit man, masaya man, nagmahal man, tanggapin na lang po natin hanggang wakas na dito lang Ang Danjoy po, no? Para sa akin po, nagpapasalamat ako dahil natuto akong kumanta. Sabi ko nga, huling luha at huling kanta ni Malou Delos Santos. Pakinggan natin po ang napaka sakit. Sign off po ito ng Danjoy.
Akala ko tunay ang pag-ibig mo. Akala ko pagsinta mo'y akin lamang. Pinaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay salawa. Bakit ba nagawa mo
Kong saktan?
Giliw, yan ba'y katumbas ng mga
pangako mo?
Na kailanman di ka
magbabago, sinta.
Bakit ngayon'y iba na
kapiling mo?
Di ba sabi mo, tayo lang hanggang wakas? Nangako ka na di ka magbabago. Pinaasa mo puso kong tapat
sa'yo.
Ikaw
pala'y salawaan.
ay Bakit nagawa
ba mo kong saktan? Iliw ko, katumbas ng mga pangako mo?
yan ba'y Na kailanman di ka
magbabago, sinta.
Bakit
ngayon galwan kapiling ko?
Bakit ba nagawa mo akong saktan? Giliw, yan ba'y katumbas ng mga
pangako mo?
Na kailanman di ka magbabago, sinta? Bakit ngayon'y iba na
kapiling mo?
Bakit ba
nagawa mo akong saktan? Giliw, yan ba'y katumbas ng mga pangako mo?
Na kailanman di ka magbabago, sinta? Bakit ngayon'y iba na
kapiling mo?
Bakit ngayon'y iba na
kapiling mo?
Bakit ngayon'y iba na kapiling mo?
Ayan, mga kapatid, narinig natin ang talagang yung mga in love na bigo. <laughs> Ayan, mga kapatid, sana po ito'y maging aral sa ating mga kababaihan at sa atin lahat po na pag tayo'y umibig po, kailangan ay tumira naman tayo sa sarili natin. Huwag natin lubos na ibigay, no? Love team man at magpakatotoo man tayo, dahan-dahan tayo dahil kapag ganito nga po nagwakas ay talaga pong wasak. No? Ang sakit po talaga, no? Kaya yung mga lumuha, nasaktan dahil sa pagmamahal natin sa Danjoy, sorry po, sana po ay move on tayo hanggat maaga, di ba? Nangyari. Kaya marami pong salamat dito sa mga nagmahal, sponsor sa Danjoy. Thank you so much na patuloy kayong magmamahal dito kay Joy Diwata. Shout out po sa team I Love Joy International. Marami pong salamat at tayo po ay please support natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingaprab at sa mga Kalinga partner. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na nagmamahal po dito kay Joy. At salamat din po kay Kalingap Dan dahil marami po tayong na-realize Na talaga pong hindi imposible ang pag-ibig po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam, we love you, and God bless you po sa inyong lahat na sana po ay pagpalain kayo ng Maykapal. Thank you. Bye-bye. Mwah!